Ayan, nandito na kami sa sementeryo pero ma maulan siya.
Yan, yan. Yan ang si nanay, ang dal.
Nay!
Ingay.
Hmm, ko maulan na naman ang...
Paano tayo mapunta niya kay mama?
Ay, alam nga naman hindi tayo pumunta. Di tayo anak da. Wala nang kasawa-sawa ang ulan. Ay, mali pala na. Paano?
Medyo man din.
Hindi pa gayon pa ha. Pag ano, mm.
Pahiga. Ay, ikaw eh.
Eh, okay na ang garni. Ay na. Ito mo si inay, oh.
Nasaan ka dyan kay tatay?
Doon pa. Makikiraan po. Tabi-tabi po.
Paano tayo kakainan dito, ma?
Ay, hindi talaga makakakain. Dahil maulan.
Nasaan? Ayun, ay hindi pala.
At saka hindi naman mabubuhay pala ang kandila eh. Hindi na na. Paano mabubuhay ang kandila? Mag ano ka? Makikiraan po.
Ah, layo. Ang unti lang po.
Ay, si Father. Dali si Father. Ate nga ano si Father. Nay!
Tagal nyo, ninyo.
Wala, ikaw na may mainipin pa sa... Ayan si Father. Eh, saan nakat natin ang si Father?
Ay, ah, lakas ng ulan.
Sabi ko, ma'am, di ka nagdala ng payong mo.
Pa paano mabubuhay ang kandila?
Yan.
Paano mabubuhay ang kandila natin yan?
Ayan man din.
Kaya kanina.
Kung kay nanay umiyan. Malaki. May baso.
Ayan na pa. Nako.
Lagi na lang garni pagundas. Dito pala, ang dami na kasi.
Ano, nag-ano pala, may mga naghihikap at binibendisyonan.
Ayan na si Father. Ang daming, ang daming Father. Ba't mga ano na lang pala. Hala, maulan. Talaga maulan. Ano kaya sabi na ni Ricky?
Na? Ano sabi?
Ano, nasabi na kay Ninong na hindi makakaano't maulan?
Oo. Videohan na lang niya yung pagkain.
Eh, katulad niyan, ilalagay mo yan dyan, di yan eh, hindi rin nabuhay.
Dain tayo.
Paano makakabuhay?
Oh, mapunta pa tayo.
Oo, doon kay Mamay.
Ang layo.
Kay Kaka.
Ay, dun nga pala yun. Dapat nga nagdala ko ng payong.
Dapat nga sabi ko sa'yo, dinala mo yung isang payong.
Ang dami na, hindi ko na alam din, din lang kay, ano, hindi kay Lulu.
Picture anak si inay na, at abigay natin kay Ninong.
Wait.
Picturean mo na inasindihan ang ano. Kahit picture lang. Ay, katulad doon kay Lola. Paano yun, ay? Walang tabon.
Walang harap. Yan may tayo.
Maganda pala yung may ganong ano, yung parang bahay.
Hmm.
Parang bahay ang ano.
Diyos ko, ulan.
Maulan, maulan.
Paano yung kay Lula na yun? Mapayo naman na.
Oo, eh, ako na nga nababasa eh. Kay Lula, din ita kay Lula.
Yan yung isa.
Picturean mo si inay na nag ano.
Maya.
At apas kay Ninong. Nako, inabot na tayo ng ulan dito sa gitna.
Yung tayo, ate ka rin.
Sabi maulan, maulan dito sa sementeryo. Basa na kami ng ulan. Grabe, hindi na pagbigyan, hindi man lang napagbigyan ang araw ng mga patay. Dapat man lang uminit.
Mainit ka mamaya.